Partners, welcome back po dito sa aking YouTube channel. At sa ating gagawin ngayon, pakita ko sa inyo kung paano ang tamang setup ng ating sound system. So mula dito sa ating karaoke player, punta sa ating equalizer at sa ating amplifier. So kapartners, ito yung gamit natin na ipapakita natin sa inyo. Ito yung Platinum Rena Tracy at saka DB Audio 15 ba na graphic equalizer. Tapos itong EV502 USB na amplifier, no? Ayan po yung brand natin. Base is 7 bin. Yan. So meron tayong crown na standy speaker. So meron din tayong TV na nakaabang para sa ating pag-set up, no? So papakita natin step by step kung paano yung wiring connection nito o yung installation natin sa ating input output para gagana po ito ng maayos. Okay? So unahin natin dito sa ating karaoke player. So i-demonstrate ko muna. Kailangan natin ng tatlong RCA. Isa, dalawa, tatlo. So pasensya na po kayo, yung isa kasi natin ay parehong kulay. Output po, ito po yung power output ng ating audio output ng ating amplifier, no? So ito yung channel A, channel B. So makita nyo A, B. Sa channel A, meron siyang dalawang makabit na speaker. So right and left, ito yung sa A. Pagdating sa B, right and left. So sa ating tapping dito, importante natin kung dalawa lang yung speaker natin, dapat balance yung pagkabit natin dito. So itong sa B, kung nakakabit tayo dito sa ating B ay left. So tandaan lang natin may coding po tayo. So ito po sa positive, negative. Ito dito din, tumpak din dito sa ating speaker. So kung mabaliktad man ito natin, gagana naman siya pero hindi siya maglalas, magkaroon ng problema. So dapat natin tandaan na masundan natin na yung pagkadugtong natin sa ating wire. So positive, lagay natin sa left, dito tayo sa B, naka-left tayo. Ayan. Ayan, left. So pagdating naman dito sa ating A, ilalagay natin sa right. Okay? Negative, positive. Ayan. So makikita nyo dito sa A, naka-right yung speaker natin. Nasa right. Positive, negative. So pagdating sa B, sa left natin nilagay para balance yung pag-init ng ating power output. Okay? So ngayon, susunod natin. So dito sa ating karaoke player, so ito yung mga output, ito yung sa video, at ito yung sa audio left at saka audio right, no? So ito yung importante, yung tatlo. So pwedeng gamitin natin ay HDMI para lalabas yung ating video papunta sa ating TV. Pero sa common natin na ginagamit, itong RCA lamang. So dito sa ating karaoke player, so attach natin sa ating video output natin. So maglagay tayo yung sa video out papunta sa ating TV, no? So sa ating TV, lagay din natin dito sa video. Okay? Ayan. Sunod natin, kailangan natin ng RCA for audio, left and right, red and white. So dito sa left, ayan. Ito po sa audio po ito. Ayan. So left and right. So sa ating karaoke player, diretso na natin. Ito yung tamang connection para gagana siya diretso sa ating amplifier. Ang audio mula sa ating karaoke player in dito sa ating amplifier. So hanapin lang natin yung signal input o yung audio input ng ating amplifier. So makikita natin sa ating audio signal input, audio signal input o signal input. So pipili lang tayo dito kung saan dito, DVD, CD, tuner. Ayan, so tatlo siyang pipilian natin. DVD, CD, tuner. So yan po yung nasa signal input na pwedeng pilian natin. So sa atin, pwede natin lagay sa DVD. So color coding lang po tayo. Ayan, red sa right, saka white saka sa left channel. Okay, ayan. Ang susunod natin itong equalizer. Itong connection sa ating amplifier to equalizer. So tingnan natin dito para gagana itong equalizer natin, para yung audio galing sa ating player papasok dito sa ating amplifier, tapos yung kanyang music ng ating amplifier, lalabas siya at papasok na naman siya dito sa ating equalizer. Tapos i-out natin balik sa ating amplifier. Okay? So tingnan natin yung equalizer effect, no? Equalizer effect, tapos dito sa out equalizer. So makikita natin equalizer. So EQ out, no? So output tayo. So ito yung output. So left and right. Ayan. So ibig sabihin, yung tunog ng ating amplifier ay lalabas siya papunta sa ating equalizer. So out ng ating amplifier, lalabas natin tunog ng ating amplifier, ipapasok natin dito sa ating equalizer. So tingnan na naman natin sa ating equalizer, input, audio input. So ipasok natin, color coding pa rin, input, ayan. So pagkatapos ng ating input, so siyempre pumasok na yung ating audio ng ating galing sa amplifier papunta sa ating equalizer. So palabasin natin ulit. So meron na tayong input, pumasok na yung tunog galing sa ating amplifier. So lalabas siya ulit. Ayan. So pasensya na po, pagkapareho lang naman itong kulay na to, pero pareho lang yung function nito. So tingnan nyo, audio output. So lalabas siya. So audio output. So dito lang muna tayo sa left. Out, audio out. So yung out natin, i-in natin balik sa ating amplifier. So paglabas ng tunog ng ating audio sa ating equalizer, pasok natin dito. So naka-left tayo doon. So pasok natin input natin balik sa ating amplifier. Okay, so may input na tayo. So yung isa sa left, saka maglagay tayo sa right. So pareho pa lang yan sa white and red. So yan, pasok natin dito tayo sa input ng ating amplifier. So ayan, so meron na tayong wiring. So hindi ba kayo nalito nito? So balikan natin. So sa ating karaoke player, video output, yung kulay yellow. So yung dalawang white at saka red, ito po sa audio output, audio out. So itong tatlo out po ito, video, audio yung dalawa. So out sa ating video mula sa ating player para lalabas yung picture niya, yung mga background niya sa ating karaoke papunta sa ating TV.
Yan. So meron tayong input video sa ating TV. Yan. Yun po yung input. So sa ating audio mula sa ating karaoke player, out at saka in dito sa ating amplifier diretso. So nilagay natin sa DVD. Yan, tandaan nyo kung saan kayo naka-in dito. Either DVD, VCD, tuner, magkapareho lang yan. Importante lang kung saan kayo naka-input dito sa may likuran, tandaan nyo. Ang makikita kadalasan dito ay audio input o audio signal input. So meron tatlong input dito kasi pwede siyang tatlong player na tapping dito. So DVD, CD, tuner. Okay, pwede yan. So pagdating naman sa papunta sa ating equalizer, palabas natin yung tunog niya galing sa ating player. Pumasok dito ang tunog, lalabas natin papunta sa ating equalizer. So output ng equalizer dito, merong makikita dito equalizer, EQ, out, in dito sa ating equalizer. Tapos palabasin natin equalizer para mas maganda yung tunog. I-out natin, babalik dito sa ating input ng amplifier. So pagkatapos dito, kung saan tayo naka-in mula sa ating output ng player, naka-in tayo DVD. DVD, kita nyo ang ating input galing sa ating karaoke player, naka-DVD po tayo. Ito. Yan, ito yung wire na to. Naka-DVD. DVD po yan. So pagdating dito naman sa ating amplifier sa harapan, dito sa ating harapan sa ating amplifier, meron siyang pointer. I-select natin dito sa ating selector DVD, CD, tuner, MP3. So itong DVD, dito natin select dahil yung input galing sa ating galing sa out ng ating karaoke player ay naka-DVD yun sa may likuran. So input natin, select dito. Input selector. Yan. So DVD. So subukan natin i-try. So plug in ko muna. Kadalasan po sa ating mga amplifier ay makikita natin na may AC out siya. So may outlet na dito. Pwede natin ikabit yung ating karaoke player dito. Lagay natin yung karaoke player at saka equalizer para isahan na lang yung ipa-plug natin, plug in natin doon sa mismong main outlet natin. Okay, yun lang ang ating purpose niyan. Yun yung purpose ng ating outlet dito sa amplifier. So ito yung wire ng amplifier. So plug in natin. Ayan. So dito na tayo sa may harapan kung paano yung operation niya. So atin pong i-power up yung karaoke player. Kasi ito yung nauna. Pangalawa, itong ating equalizer.
So, pangatlo, yung ating amplifier. So, dapat pag power up natin ng ating amplifier, naka-off muna. Okay? Ayan. So, yan po. So, yung ating speaker selector, tandaan natin, naka E at saka B dahil naka left and right doon sa E at B doon sa likuran natin. E plus B. Okay? So, yung input selector natin naka DVD. So, ngayon, so power up natin yung TV natin. Ayan. So, yung TV natin, lagay natin sa ating TV, lagay natin yung source dito sa AV dahil naka-in tayo ng video. So, audio video. Ayan. So, lumabas na yung ating platinum dahil naka-open na yung platinum natin. DVD drive tayo. So, select natin yung DVD natin. Input tayo ng music. Ayan. So, tumutugtog na siya. Ayan. Tapos, dito, naka DVD din tayo. So, balance. Lagay natin sa balance. Gitna natin yung balance. Tapos, yung adjust natin sa low, medium, high, no? So, bass, middle, treble. So, ito yung bass, middle, treble, okay? So, timpla natin. Ayan. Tapos, yung ating equalizer ay hindi pa yan nakatimpla. So, kailangan natin itimpla muna. So, itong side dito, ito yung sa bass. Ito yung sa low or low. Itong sa high, no? So, sa tweeter. Yan. So, ganyan yung. So, sa akin po, ganito po yung setup na ginagawa ko. Ayan. So, yung middle, binababa ko lang para at least. Kasi yung middle yung vocal. At yung tweeter ito. Itong side na to. Ito yung sa gitna yung middle o mid-range niya. Yung tweeter at saka woofer natin. So, dito, pareho din. Ayan. So, titimplahin muna natin ng maayos. Yan yung timpla natin. So, angat lang natin yung bass, mid-range, nakababa lang yan, saka yung tweeter. Okay, so, yan.
Ito yung direct tone. Yan po yung direct tone mula sa ating player papunta sa amplifier. Pindutin natin yan, dadaan sa ating equalizer. Yan. Yun yung diferensya ng tunog ng pag meron siyang equalizer. Tapos pangalawa, kung USB yung gamit natin or Bluetooth, so MP3 tayo. Lagay natin MP3. Ayan. Tapos, in natin. Re-read na siya. So, naka MP3. Ayan. So, dumadaan din yan sa ating equalizer pag ano yung setup natin. Pero pag DVD, ayan. Balik natin sa USB. Setup na yan ay dumadaan lahat dito sa equalizer. Ma MP3 man o player yung gagamitin natin, dumadaan dito sa ating equalizer. So, pero pagka direct tone, off natin yan. Pagka idiin natin, naka-on, pumapasok yan sa ating equalizer. May MP3 man o karaoke player. So, ayos. So, ganun lang yung kasimple yung gawin yung ating setup sa ating sound system. Mula sa ating player, papunta sa ating amplifier. Amplifier, out natin yung music niya, pasok natin sa equalizer para magiging maayos at timplado yung music niya. Lalabas yung out niya sa music natin, balik natin sa ating amplifier. Tapos meron siyang mga selector, equalizer, ka-filter yung tunog niya. Lumalabas yung tone niya na maganda. Okay, so mga kapartners, sana may nakuha tayo at na may natutunan kayo sa na-share natin ngayon sa ating sound system complete setup, no? So sa ating kapartners dyan na baguhan dito sa ating YouTube channel, so please consider to click to subscribe at pindutin yung bell icon sa baba para at least ma-notify kayo kung meron tayong ma-upload na bagong video. So maraming salamat po sa mga sumusubaybay dito sa ating YouTube channel at sumusuporta. So thank you so much. God bless. Bye bye.